Good morning mga ka-farmers. And for today's video, mag re-reveal po tayo sa ating mga tali na ginagamit sa ating farm mga idol, para sa ganun yung iba na hindi po naka alam kung ano ang the best gagamitin na pangtali para po sa ating mga set-up sa ating gulayan. So for today's video, i-show ko po sa inyo kung ano mga tali na madalas natin ginagamit sa pagtatali sa ating gulayan. Ito po ay napaka the best na tali mga idol na gagamitin para sa ating mga farming. So alam ko na marami sa atin na nagsisimula na mga nagpa-farm, mga small farmers na hindi po gumagamit sa ganitong mga tali kasi ito po ay hindi po mabibili sa kahit saan na mga store na binibilhan natin ng mga tali. Yung mga ordinaryong mga tali lang ang madalas na ginagamit sa ating mga small farmers. So kaya ipapakita ko sa inyo ko at ipaalam ko sa inyo na kung ito ay malalaman nyo at ito po ay gagamitin nyo sa pagpa-farm nyo, sa mga set-up nyo. The best po ito mga idol. So kasi malaking tulong na din sa mga nagsimula na nagpa-farm na hindi po na nakaalam at hindi po na bumibili sa mga ganitong tali. So papakita ko na sa inyo mga idol. Let's go. So ito po yung mga tali na kailangan. Tali na ito mga idol ay gamit na. So hindi buo yung maipapakita ko sa inyo kasi wala na akong buong tali na hindi pa gamit. So ito ay gamit na po. So dalawang klase lang ito mapapakita ko sa inyo, pero at least may idea kayo kung ano ang dapat nyo bilhin para sa ganon ay makagamit naman kayo ng magandang tali. Ito mga idol, na tali na ito ay madalas ito ginagamit ng mga malaking mga farmers sa kanilang setup. So may number po ito. So mayroon tayong ang tawag kasi nito mga idol ay banana twin, no? Banana twin. So kung pumili tayo sa mga Numero nito ay mayroong numero number 1 or tinatawag na 1 ply, no? Banana twin 1 ply. Ito ay 2 ply na po ito mga idol. Kung hindi ko nagkakamali. Basta ang pinakamaliit ay tinatawag na 2 ply, 1 ply. Ito, kung hindi ako nagkakamali ay 1 ply po ito mga idol. Ito yung 1 ply sa banana twin. So malaki siya, no? Ikumpara natin sa yung pangtali na talaga na pang vegetable lang talaga. 1 ply po ito mga idol. So ito ay inaano ko lang sa inyo kasi kadalasan po sa atin yung hindi nakaalam kung ano ang pinakamaganda na pangtali sa ating setup, sa ating gulayan. Ito 1 ply, kung mag-order kayo, buti yung alam nyo, no? 1 ply po ito mga idol, at mayroon po tayong 2 ply. Ito po yon, 2 ply po mga idol. At mayroon pong 3 ply kung mag-order kayo. Ayan. So mayroon po tayong 1 ply and then 2 ply. Then mayroon din mabibili, pwede din tayo makabili ng 3 ply hanggang 4 ply. Yung 4 ply mga idol, ginagamit yun pangtali ng poste, no? Tapos ito pang ano na to, pang na nasa roping, no? Ito na yung ginagapangan ng ating gulay, no? Ito yung ano, nagsisilbing atip sa taas. Ito po yung kadalasan ginagamit. So ito kasing tali na ito mga idol ay tumatagal ito ng 2 taon, no? Kasi nakikita ko sa maraming nagtatanim ng gulay kahit dito sa amin, hindi kasi na alam nila ang paano magbili nito at saan pwedeng bilhin ang mga tali na ito, no? So kadalasan na ginagamit ng mga farmers, mga small farmers, ay yung nylon, no? Iba kasi yung nylon mga idol, habang tumatagal at lalo habang tumatagal nag ano siya, Anong term nito? Ang term nito sa ano eh, nag-iinat, no? Yung lumuluwag siya sa ano mo, sa area kung saan tinatali mo, kasi pag tinamaan ng init yung nylon, mabilis kaysa nito. Ito kasi medyo matibay ito mga idol pag gamitin mo, no? So tatagal ng 2 taon o susobra pa. Pero yung maximum niya talaga, yung minimum niya talaga 2 years talaga mga idol pag ito yung gamitin natin. So saan naman ito mabibili? Pwede ito mabibili sa Shopee mga idol, oh. Kung sa mga bago pa lang, hindi pa nakaalam sa Shopee, no? So mayroon naman tayong cellphone, pwede tayong mag-download ng Shopee store sa ating cellphone. At doon tayo mag-register tayo para sa ganon, mag-register tayo, gawa tayo ng account doon sa Shopee para doon tayo maka-order mga idol. Kasi kapag hindi tayo, halimbawa nasa probinsya tayo, bihira lang po mga store nagbibinta nito, no, hindi tayo makabili. So ito po ay binibili namin sa part ng Luzon, sa Central Luzon, no? Doon sa Manila, halimbawa sa basta sa part ng Central Luzon mga idol, doon po namin ino-order ito. So sa Shopee po tayo pwede makabili nito mga idol kasi sa ating bihira ito sa ating lugar mabibili, maliban kung doon ka sa Central Luzon, no? Mayroon po ito sa mga malalaking agriculture store. Yun po mga idol. So <coughs> kung at least na i-share ko sa inyo kung ano ang dapat gamitin o maganda gamitin. Ito po yung banana twin. Laging tandaan yung sinasabi ko na banana twin ang tawag dito, banana twin. So pumili tayo ng number 1 ply ba, 2 ply, 3 ply hanggang 4 ply. So mayroon naman tayong ano, hindi ko lang re-reveal yung maliliit talaga na pangtali sa ano talaga, pangtali ng maliliit na mga ano ng sanga ng mga sanga ng gulay. So mayroon doon. So hindi ko nadala dito. So ito lang muna. At least alam nyo na kung saan bibilhin at ano ang the best gamitin. Yun po. So napangalan po sa akin kasi in-order ko to sa Shopee. Yun po. Ang presyo po nito mga idol ngayon ay dito may presyo ata dito.
Oh, tama ang sinabi ko mga idol, oh. Ito, 2 ply, oh, banana twin. Yun po. So hanggang 5 ply pala ito, no? Hindi ko pa na ano, kasi madalas binibili namin yung 1 ply, 2 ply, 3 ply, 4 ply. May 5 ply pala mga idol yun, oh. Yan, banana twin, pwede siya sa vegetable. Vegetable talaga. Pero mayroong mga maliliit nito mga idol, kaya lang hindi matatagal. Kailangan kung tali na bibilhin mo ba, dapat banana twin kasi mas matibay kaysa vegetable twin. Oh. Yan. So, ang presyo nito mga idol hindi bababa sa 200, no? Kaya lang hindi nakasulat dito ang price eh. Kasi yung iba, kaya you know, sobra nga eh. Kasi nakapagbili ako ng isang piraso lang. Makasave ka nito kung marami yung bibilhin mo mga idol. So 271. So at least di ka naman malulugi nito pag bumili ka nito. Isang kilo po yung isang ano eh, isang bundle, isang kilo. So napakatagal naman masira at malaki din ang magagamitan nito mga idol pag bumili kayo. Only Shopee pwede ang mapagbilhan nito mga idol. Ayun na po mga idol ang nais ko pong ma-share sa inyo sa umagang ito. At sana po ay nakatulong ako sa inyo sa mga small farmers at shout out lahat sa mga tagapagsubaybay ng aking channel. Pakishare naman ang video natin para marami pang iba na makaalam sa mga tali na gagamitin sa pagpa-farm. Ito po mga idol. So God bless po sa lahat at maraming maraming salamat sa panonood.